Ayan, tuloy ensayo tayo ngayon kasi parating kalaban ngayong araw.
Hey, Don.
Ah.
May laban ka ngayon? May balita ko, ano, may napanood ako.
Oh, yung three versus three.
Ha?
Yung may laban ako.
May, may balita ko, ano, si Glenn Borja, parang may, may, may pinost siya.
Si, si?
Ano daw, hindi daw siya tutuloy kasi parang hospital ba o nag-check up ba?
Ah, si Borja Glenn hindi tutuloy.
O Borja Glenn?
Ah, totoo ba yun?
Bakit na-post ko eh. Parang nakita ba? May parang may nakita ko.
Ito, ito ha. Ito, ito masabi ko ha. Dapat sa umpisa pa lang, Borja Glenn. Kasi may alam mo, may rematch tayo eh. May rematch tayo. Sana, sa nagpakan ka, nagpapupunta ka doon sa ospital, edi sana nagchat ka agad sa akin nga hindi ka tutuloy. Ha? Kasi maraming tao eh, maraming tao nga nag-aabang sa laban natin eh. Tapos ngayon, nagchat ka sa akin, hindi ka tutuloy. Eh, baka takot ka lang, mabawi, mababawian ka.
Ano nangyari doon doon? Ano nangyari doon? Ba't nagpa-check up siya? O sa lakas, baka sa lakas mo.
Eh, baka, baka sa lakas ko. Baka sa lakas ko, kaya ganyan.
O tinamaan yung, tinamaan yung ulo kasi sabi magpa-C T scan daw siya.
Oh.
O katapos ba? Ano ba yan? Ano ba? Basta may post yan doon.
Ah, ito pala masabi ko sa mga kwan ko, sa mga followers ko. Borja Glenn, makinig ka. Pati ako, pinahiya mo ako kasi, kasi marami na ako sinabi about sa laban natin, sa rematch natin. Napahiya na ako sa mga followers ko kasi marami nag-aabang-abang sa laban natin. Eh, sabi ko ngayong linggo, yung laban natin. Ngayon, umatras ka. Tatlo. Tatlo yung maka-sparring ko. Kahit isa, wala talaga dumating. Ganyan. Ganyan ba talaga kayo? Ha? Ganyan ba talaga kayo? Partida nga, tatlo nga kayo. Mag-isa lang ako. Kahit isa, walang dumating dito sa gym na to.
Baka natakot yun.
Ha? Sa totoo lang, Borja Glenn. Ha? Sa totoo lang talaga. Pinagbigyan lang talaga kita dati. Alam mo yan. Pinagbigyan lang kita. Alam mo rin dun sa lakas ko, nga? Pinagbigyan lang kita. Takot ka na ba mabawian? Ha? Pasensya na lang ha. Pag makipag-collab ka sa akin sunod, may bayad na. Hindi na talaga, walang libre na ngayon. Pinalaki ko yung views mo, pinalaki ko yung followers mo, pero wala na tayo ha. Ayaw ko kasi nga pinaasa mo ako sa wala kasi marami nag-aabang sa rematch natin.
Oo, marami, marami.
Ngayon, nag-chat ka sa akin nga hindi ka tutuloy. Ha?
Hindi ka tutuloy.
May nag-message na nga eh. Kung naglab, naglaban, naglaban na ba?
Nag-message ka.
May nagla, maglaban na ba daw?
Marami, marami nagsasabi sa akin, mga followers ko, idol, punta ako dyan. Kailan ang laban nyo, abangan ko. Ngayon, walang laban na ganap. Dahil sa'yo, Borja Glenn. Dapat sa sunod naman, ayusin mo. Pag schedule na, schedule na. Ha? Puro may T F na, pag magkuhan ka sa akin, nibira kita ikulab.